Kasama at handa ang lahat sa bawat hakbang.
Under his refocused governance and with Zuellig's support, Mayor Rios realized the importance of developing programs in partnership with stakeholders. Because of his personal experience, his earliest campaign was for the establishment of birthing clinics.
Sumulat ako sa Sangguniang Bayan at sila ay nagpasa ng ordinansa na bawal na ngayon manganak sa mga bahay. Lahat ay dapat manganak sa mga birthing stations. So, nagpatawag naman ako ng meeting sa Municipal Development Council at naglagay kami ng pera, 30 mil kada barangay, para maging operational ang lahat ng mga birthing stations. So ngayon, lahat ng barangay meron ng birthing stations. At nagpasa pa nga sila ng resolusyon na ngayon ay dapat ang mga asawa, ang mga lalaki, ay naandyan at nakatingin sa mga nanay, sa mga asawa nila kung sila ay nanganganak.
Once started, program development through stakeholder partnership quickly became Mayor Rios's SOP.
Ang latest namin na partnership ay sa ABS-CBN Foundation na pinangungunahan ni Miss Gina Lopez. Nung naimbita po ako sa isang forum na No to Mining in Palawan, iginiit ko po na isama din ang Romblon. Nung nakita ni Gina na interesado kami na pangalagaan ang aming biodiversity sa isla ng Sibuyan, pumunta po si Gina Lopez doon at binigyan na kami ng pondo. So alternatibong hanap buhay po ito sa aming lugar na ang aming gusto ay nasunod na i-preserve ang biodiversity, hindi alisin, kundi ipakita lang.
Mayor Rios also focused on strengthening partnerships within barangays by developing cooperatives which also address the need for alternative livelihood.
To make our women productive, nag-organisa kami ng kalipi na puro ito mga babae. At napaturuan namin silang gumawa ng pasta. Sa pakikipag-partner din po namin sa Philippine Coconut Authority, eh, nabuo namin ang dalawang grupo na magtatanim ng niyog sa 200 hectares na libre. At meron ding isang kooperatiba, isa pong grupo din ito na nag-aalaga ng native chicken at ngayon ay nagbebenta ng native eggs. Lahat po ito ay nangyari sa ating pakikipag-partner sa iba't ibang mga ahensya ng gobyerno at ibang grupo.
Mayor Rios still takes a tough stand on problems facing his constituency, but his leadership style has changed.
Lahat kaming taga San Fernando ay nakasakay sa isang barko na MV San Fernando. Mahinahon na akong kapitan ngayon ng barkong yon. Ang aking gabay sa pamumuno ay ang health leadership para kami magtagumpay.
Mayor Rios exercised creativity and innovation, developed networks and partnerships, and instituted resource mobilization to realize the goal of delivering quality health service.
Bilang mayor, alam kong hindi ako nag-iisa sa pagpapatakbo ng MV San Fernando. Ang lahat ng ginagawa namin ay base sa pangangailangan at kagustuhan ng lahat.
A health leader takes ownership, ensures co-ownership, and provides for co-creation.